Isang taxi ang bumaliktad sa kahabaan ng EDSA northbound sa pagitan ng gates four at five ng Camp Aguinaldo sa Quezon City. Bago bumaliktad, sinuyod muna raw nito ang nasa sampung fence ng M M D A sa bangketa. Nakita na lamang daw ng iba pang taxi driver ang naaksidenteng taxi pasado alas tres ng madaling araw.
Base doon sa isang driver na kasamahan din namin, sumakay daw ng M G A, hindi malaman kung saan nagpunta. Kaya yun lang na inabot namin, inabutan na namin yan, pati yung driver wala na. Ito.
Sugatan ho ba yung driver daw?
Medyo sabi nung isa may ma-, marami daw sugat dito sa braso lang. Pero malakas naman daw, hindi.
Sa investigasyon ng M M D A, masyado raw mabilis ang takbo ng naaksidenteng airport taxi. Kung hindi raw nakatulog, posibleng nakainom ang driver na hanggang sa oras na ito ay di pa nakikilala.
Uh, paalala lang sa mga driver, sa, lalo na sa gabi, uh, sa pagmamaneho, kailangan maging maingat tayo.
Aalamin daw ng M M D A ang driver ng taxi para masampahan ng reklamong reckless imprudence resulting in damage to property. Athena Imperial, G M A News.